Ano ang demon face syndrome? Meron ba itong kinalaman sa gawa ni Satanas? Yan po yung ating aalamin sa video na ito. Bawat tao sa ating mundo ay may kakaibang abilidad o kayaman kalagayan sa kanilang mga buhay. Minsan may mga pagkakataon sa kanilang buhay na hindi maganda to the point na hinihiling na lang nila na sana maalis na yung kalagayan na ganon sa kanilang mga buhay. Ngayon merong isang lalaki sa bansang Amerika na ang pangalan ay Victor Shara. Sinasabi niya na nakakakita raw siya ng mukha ng demonyo sa mukha ng mga tao. Kumbaga kapag tumitingin daw siya sa mga tao, imbis na normal na mukha ang nakikita niya, ang nakikita niya ay parang mukha ng mga demonyo. Nagsimula raw yung kalagayan niya raw na ganon simula pa noong November twenty twenty. Bigla-bigla na lang daw isang umaga pagising niya, yung mga tao sa paligid niya, ang mga mukha raw nila ay nag-iba na na parang mga demonyo. Una niyang nakita yung ganitong mukha sa kanyang roommate at nang siya ay lumabas na ng kanyang tinutuluyan, nakita niya na lahat ng taong tinitingnan niya sa mukha, iba na ang mga itsura. Ang akala niya pagising niya, siya raw ay nasa mundo na ng mga demonyo. Kasi every time na tumitingin siya sa mga mukha ng tao, ang mga mukha raw nito ay parang mga demonyo. So nung naranasan niya raw yung ganitong kalagayan, sobrang takot na takot daw siya. Ngayon ano nga ba yung kalagayan na ganito? Tulad nga ng sinasabi niya na kapag tumitingin siya sa mukha ng mga tao, ito ay parang nagmumukhang demonyo. Ano nga ba ang sinasabi ng mga eksperto patungkol dito? Base sa obserbasyon, meron siyang kakaibang disorder na tinatawag na P M O o demon face syndrome. So kapag meron kang ganitong kalagayan, kapag tumitingin ka sa mga tao, ang kanilang mga mukha ay nagiging baluktot o kaya man distorted. Naiiba rin yung hugis ng mukha ng mga tao, kaya minsan parang nagmumukha silang demonyo. So ang kanilang mga tainga, ilong at bibig ay nakaunat at may malalim na uka sa kanilang mga noo, pisngi at baba. So yan yung in-explain ni Victor sa mga eksperto na kapag tumitingin daw siya sa mga tao, nagiging ganyan daw yung kanilang mga muka. So isa lang si Victor sa halos seventy-five na tao sa buong mundo na merong ganitong klaseng kalagayan. Pinaghihinalaan ng mga eksperto na ito ay sanhi ng dysfunction sa network ng utak na humahawak sa pagpoproseso ng muka. So dahil nga dyan, nagiging iba yung itsura o yung hugis ng muka ng mga taong tinitignan nila. Ang ilang mga kaso ay naiuugnay sa trauma sa ulo, stroke, epilepsy o migraine. Nagmumukha lang daw demonyo yung mga tao sa paligid mo kapag face-to-face mo silang nakakaharap. Pero kapag tinitignan mo na raw yung mukha ng tao sa pamamagitan ng picture or computer, hindi naman daw naiiba yung itsura ng mga ito. O kaya man hindi sila nagmumukha na parang demonyo. Ayon sa may mga ganitong klaseng kalagayan, kahit distorted daw yung mukha ng mga tao sa paligid niya, nakikilala pa rin daw nila kung sino yung mga tao na yon. Ayon sa pag-aaral, sinasabi nila na ang demon face syndrome ay hindi rin magtatagal. Yung ibang mga tao, nararanasan lang nila ito ng ilang mga araw lang. Yung iba, linggo, yung iba, buwan, at ang pinakamatagal, inaabot ng taon. Ayon sa pag-aaral, nakita natin na talagang totoo yung ganitong kalagayan at meron talagang mga nakakaranas ng ganito na kapag tumitingin sila sa mukha ng mga tao, nag-iiba yung itsura na yun nga, parang demonyo. Ngayon mga kapatid, yung ganitong kalagayan ba, meron ba itong kinalaman kay Satanas? Sa totoo lang mga kapatid, di natin masasabi na yung ganitong kalagayan meron itong sa demonyo o kaya man ang nasa likod nito ay walang iba kundi si Satanas. Kasi nga ayon sa pag-aaral, nakita natin dito na ito ay maaaring galing sa utak ng tao. So walang kinalaman po si Satan doon kung sakali man na yung mga tao nakakakita sila ng parang mga mukhang demonyo. At bukod dyan mga kapatid, wala rin sinasabi yung Biblia patungkol sa demon face syndrome. Na yun nga nakikita ng isang tao yung iba't ibang mukha ng mga demonyo sa mga mukha ng tao. So wala pong ganong konsepto sa Bible o kaya man po sinabing ganon. So yung ganyan pong kalagayan na tinatawag nga na demon face syndrome, yan po ay physical na kalagayan. So ibig sabihin po, wala po diyang kinalaman yung mga espiritual na bagay. Kasi nga yung iba nire-relate po nila ito sa mga espiritual na bagay. Yung iba po kasi sinasabi nila na related ito sa discernment ng mga tao. Na kapag yung tao daw nakakakita ng parang mukhang demonyo sa isang tao, ibig sabihin daw yung tao na yun na kay Satanas. Ngayon, di po natin pwedeng iugna yung discernment ng mga tao doon po sa demon face syndrome. Kasi nga, ayon sa nakaranas ng demon face syndrome, lahat ng mga taong nakikita niya sa paligid niya, nagmumukhang parang demonyo. So, hindi lang po piling tao. O kaya man po ilang tao lang. Kasi ang sinasabi po ng ilan, ito po ay related sa discernment ng tao. Kapag nakita niya na parang demonyo yung mukha ng isang tao, yun ay kay Satan. At kapag hindi, hindi naman yun kay Satan. Pero mga kapatid, yung discernment po talaga para sa ating mga Kristiyano, meron po tayong ganyan. Ibig sabihin, nalalaman natin yung tama at yung mali sa pamamagitan ng banal na Espiritu. Pero mga kapatid, bukod po dyan sa discernment na binibigay sa atin ng banal na Espiritu para malaman yung tama at mali, meron pa po tayong tinatawag na gift of discernment. So yan po mga kapatid, ay kaloob din ng banal na Espiritu. Kasi mga kapatid, yung banal na Espiritu, ito ay nagbibigay ng kaloob ng pangunawa o yun nga yung gift of discernment sa mga tao. So sa pamamagitan po ng kaloob na ito, tinutulungan niya yung ilang mga Kristiyano na malinaw na malaman ang impluwensya ng Diyos, ni Satanas, ng mundo, at yung ilang mga particular na sitwasyon. So ito po ay kaloob ng banal na Espiritu sa ilang mga tao para mas malaman po nila yung katotohanan. At yun nga, yung wala sa katotohanan. So kailangan po ng mga ganitong klaseng mga tao yung may gift of discernment sa loob ng simbahan para balaan yung mga mananampalataya sa mga panganib, o kaya man para maiiwas sila sa mga maling aral, o kaya man sa gawa ng kaaway. So ito pong gift of discernment, ito po ay biblical. At ito po hanggang sa panahon natin ngayon, pwede po itong i-practice ng mga merong ganitong klaseng kaloob. So ano nga po ba yung sinasabi ng Biblia patungkol dito? Basahin natin yung First John chapter four verse one. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukan ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Ito rin po ang sinasabi sa Hebrews chapter five verse fourteen. Ang matigas na pagkain ay para sa may sapat na gulang, at dahil sa pagsasanay ay marunong nang kumilala ng pagkakaiba ng mabuti at masama. So sa mga binasa natin ng mga verse na yan, pumapatungkol po yan sa discernment o gift of discernment na galing sa banal na Espiritu. So yan po ay mga pangunawa na nanggagaling sa banal na Espiritu. So totoo po yung discernment o gift of discernment para malaman natin kung ano yung sa Diyos at kung ano yung kay Satanas. Ngayon mga kapatid, walang sinabi sa Bible na makakapag-discern tayo ng nasa Diyos o na kay Satanas sa pamamagitan ng mga nakikita natin. Halimbawa nga, yung sinasabi nga nila na nagiging mukhang demonyo yung mga tao. So pwede rin naman pong gamitin yung mga nakikita sa paligid natin para ma-discern natin yung tama o mali. Pero mga kapatid, walang sinabi dito na yung mga tao nagmumukha silang demonyo kung sila ay kay Satanas. So wala pong ganun mga kapatid.
So itong demon face syndrome, totoo po siya, pero hindi po siya related kay Satan o kaya man sa discernment ng mga tao patungkol kay Satan. So merong mga iba't ibang mga paraan para ma-discern ng isang Kristiyano yung sa Diyos at kay Satan. So nakadepende na po yan sa kung anong klaseng gift ang ibibigay ng Banal na Espiritu sa kanila. Pero mga kapatid, tayo mga mananampalataya, wala man tayong lahat na gift of discernment kasi nga po, ito ay para sa ilan lamang na meron talaga mga ganitong klaseng kaloob. Pero mga kapatid, lahat tayo pwede tayong makadiscern ng tama at mali sa pamamagitan ng Holy Spirit. So magagawa po natin yan syempre sa pagbabasa natin ng Bible. Kailangan magbasa tayo ng Bible nang sa ganon, mas madiscern natin yung tama at mali. At yun nga, yung nasa Diyos at wala sa Diyos. So dapat mga kapatid, bilang mga Kristiyano, marunong tayo mag-discern ng kung ano sa Diyos at kung ano yung kay Satan. Kasi nga po, nasa atin yung banal na Espiritu. Makakatulong po yan para sa ating mga espiritual na paglago at hindi lang po yon, para rin po sa mga taong nakapaligid sa atin. Matutulungan po natin sila para i-guide sila sa ating Panginoong Jesucristo. At yun nga, bigyan sila ng mga babala para sila ay makaiwas doon sa mga gawa ng kaaway. So mga kapatid, bilang mga mananampalataya, kapag alam natin na yung isang tao wala sa ating Panginoong Jesucristo at patuloy na namumuhay sa kasalanan, ibig sabihin wala pa yan sa ating Diyos. Doon pa lang madidiscern na po natin na wala sila sa Diyos kasi nga sa pamumuhay nila. Ibig sabihin sila ay na kay Satan. Kaya dapat ang gawin natin, kung wala pa silang pananampalataya at namumuhay sila sa kasalanan, akayin po natin sila sa ating Panginoong Jesucristo. Bahaginan po natin sila ng magandang balita ng ating Panginoong Jesucristo. Nang sa ganon, hindi sila manatili doon kay Satan at hindi sila mapahamak. Tulungan po natin sila na madala sa ating Panginoong Jesucristo. Nang sa ganon, magkaroon din po sila ng buhay na walang hanggan. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli, magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.